So, ayun, no show ngayong araw sa hearing ni Senator Risa Hontiveros, si Mayor Alice Guo. Ano ba naman, Mayora? Nako eh, namimiss na namin yung pong mga episodes <laughs> dyan sa Senado. Kayo pa naman ang main character. Kayo pa naman ang inaantay at inaabangan ng taong bayan kung ano yung bagong sasabihin ni Mayora Alice, anong posibleng palusot na naman, <laughs> anong mga quotable quotes na naman ang sasabihin. No, hindi ako nakapag-aral, ganon. So wala ngayon si Mayora Alice Guo at sinabi ni Senator Risa, ordered to subpoena Mayor Alice Guo and other personalities who did not show up for today's hearing. Ayan, yan talaga sa Senado eh. Pag hindi ka nag-show up, pipilitin kang <laughs> mag-show up. Eh syempre, kasi ang difference this time, meron ng mga kaso. Kaya meron ng kaso na nilaban sa kanya ng PAOCC. Kaya nagdodoble ingat na siguro itong si Mayora Alice. Baka kung ano na naman masabi niya, mas lalo magpatong-patong yung kaso. Pero ito yung post ni Senator Risa. Stolen identity. Nako, ito pala yun eh. Ito pala yun, guys. May NBI clearance ang isang Alice Leal Guo na magkapareho ang birthday kay Mayor Alice Guo na July 12, 1986. So kasi lumalabas, 38 years old na talaga dapat si Alice dun sa kanyang birth certificate. Pero ang nababalitaan natin ay mga 34, 35 lang yata tong si Mayor Alice. O, pareho ang spelling ng pangalan pero ibang-iba ang muka. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July 12, 1986 sa Tarlac? Okay? Is it a coincidence that this NBI clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Has Guo Hua Ping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later ran for public office? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Nako, lalong tumitindi yung teleserye natin, guys. O kasi hindi lang basta spy, hindi lang basta mga pogo, ngayon may stolen identity na. Ibig sabihin, merong totoong Alice Leal Guo. Nasaan ka? Alice Leal Guo. Will the real Alice Guo please stand up? Diba, nasaan si Alice Guo? Yun po ang katanungan, yung totoong Alice Guo. So, unti-unti pong nabubuo yung storya. Okay? Itong si Alice Guo, si Mayora, para di tayo malito, itong si Mayora, nakilala natin ngayon na lumalabas sa mga hearing, ang posible niyang pangalan ay yung Guo Hua Ping.
Okay? Guo Haping. Yun yung... Teka. Sino kaya to? O, paano kaya nangyari, guys? So, naghanap sila ng kaparehong apelyido na Guo din. Tapos, kinuha nila yung identity. Eh, nasaan na yung totoong Alice Leal Guo? Yun ang tanong dyan. So, mas madali nga naman kasi ang hirap nga naman kumuha ng ano, kumuha ng NBI clearance. 'Di ba? Kailangan mong ano, pero nakalusot na malayong malayo yung muka. Paano nakalusot sa NBI clearance to na parehong pangalan, parehong birthday, parehong lugar, Tarlac, pero magkaiba yung muka? Ang layo naman ng muka nitong si Mayora dito kay Alice Guo. Nalilito na ako kasi dalawa yung Alice Guo. Ano ba naman to? Mas lalong gumaganda yung teleserye na to. Ang problema lang, wala si Mayora para po humarap. Kaya wala yung main cast. So, inaabangan na lang po natin kailan po makikita ito pong storya, kailan po lalabas. At yan, abangan po natin kung saan po papunta itong paboritong paboritong series ng bayan. Okay? Ay, sa akin lang maganda pakinggan natin yung side ni Mayora Alice. Kung ano talaga, eh, kung talagang ano, maganda maganda lumabas na yung totoo, 'di ba? Umano na, and who knows, baka nagagamit lang siya eh. Baka she is just being used to a larger, mas malaking, 'di ba? Mas malaking sindikato o mas malaking problema pagdating po sa mga pogo at lalong lumalalim po yung issue. Kaya good job uli, Senator Risa. Good job ulit dyan sa ginagawa mo dyan sa Senado. Kasi talagang ang maganda dito guys, nasosolve na natin yung national problem. Kasi problema yan ng bansa eh. National security yan. Na-entertain pa tayo. We are very entertained. Dahil ang daming, kumbaga ano eh, ang daming twists and turns ng storyang ito. Kumbaga merong mga ano pala eh, identity reveal. Dalawa ang Alice Guo. Saan ka nakakita ng dalawa pala ang Alice Guo? Kumbaga, pag nagkaharap si totoong Alice Guo at si Mayora, sasabihin ng totoong, hindi ikaw, si Alice Guo, ninakaw mo. Ninakaw mo ang pagkatao ko. Gaganon yung totoong Alice Guo. Maghaharap sila sa Senado, di ba? Ninakaw mo ang pagkatao ko. Okay. Yun ang nagiging istorya. So, yan. Yan po <laughs> ang update po natin. Thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Yan, maulan na hapon ngayon. Pinapanood lang natin yung ano, yung mga nangyayari sa Senado. Yan, nagpapaano lang ako dito, pedicure. Gusto niyo mag-hi ate? Pwede <laughs> sa ano ko. Hi kay ate. Ay, sila ate. Ayun. Ayan sila ma'am. Ay ka ate, hi ka din. Ayun. O, yun. Ayun. Baka kilala niyo yung totoong Alice Guo. Kilala niyo? Hindi. Hindi nila kilala yung totoong Alice Guo.
Hindi po eh.
So, thank you very much guys. Bye-bye po.